Po, huwag na huwag gagamitin sa kalokohan dahil ito ay may matinding kaparusahan sa iyo at sa iyong pamilya. Ito ang orasyon. Idurgoom, Sukaumak, Okrasum, Dutumas, Majudurum, Susaicum, Duduroom. Isulat ng mabuti at banggitin ng mabuti. Pagkatapos ay magdasal ng isang sumasampalataya hanggang sa ipinako sa krus sa kahilingin ang nais mangyari sa taong nagkasala ng mabigat sa iyo.